So mga tol, malungkot na balita po para sa ating mga Pinoy boxing fans sapagkat sa kakatapos lang po ng laban ng kababayan natin na si former world title challenger Jayson Mama sa bansang South Africa. Bigo po niyang masungkit ang IBO Super Flyweight World Title matapos po siyang talunin ng kampiyon sa IBO Super Flyweight na si African Ricardo Malajika via technical knockout sa round 5. Apat na beses pong bumagsak si Jayson Mama. Unang bagsak niya sa round 3 nang tamaan siya ng kanan. Nakabangon si Mama pero muli itong bumagsak sa pangalawang pagkakataon. 51 seconds ang natitirang oras sa round 3 nang tamaan na naman ulit siya ng kanan. Sa pagpasok ng round 4, muli siyang bumagsak ng tamaan na naman ito muli ng kanan. Naulit na naman yan sa round 5 mga tol, nang muli na naman siyang tamaan ng dalawang magkasunod na kanan. Nakabangon pa naman si Jayson Mama. Paglingon ng referee sa corner ni Mama, winagayway na po nito ang kamay niya. Baka ipinatigil na po ng corner ni Jayson Mama yung laban. Kaya winner via 5th round technical knockout, Ricardo Malajika. Na depensahan po niya ang kanyang IBO Super Flyweight World Title. Umabante na po ang record niya sa 16 wins, 2 losses with 12 knockouts. Habang yan na po ang pangatlong talo ni Jayson Mama. Tanggap naman po ni Jayson Mama mga tol ang pagkatalo niya. Sinabi niyang no excuses. Nagsorry din siya sa lahat dahil hindi niya nagawang manalo. Pero naglabas po siya ng hinanakit sa mga Pinoy fans. Kapag daw kasi sa ibang bansa, natalo ang boxer nila, sasabihin daw na congratulations. Kapag dito daw sa Pinas natalo ang boxer, sasabihin daw na boy gapang. So tama nga naman, dapat hindi natin binabash ang mga Pinoy boxer. Dapat saluduhan pa rin natin sila, manalo man o matalo. Sobrang hirap po ng trabaho nila dahil nasa hukay ang isa nilang paa. Binubuwis nila ang kanilang buhay sa itaas ng ring. Speaking of buwis ng buhay, matatandaan po na naibalita natin na pumanaw na ang Japanese boxer na si Shigetoshi Kotari dahil sa brain injury. So hindi lang pala mga tol si Kotari ang boksingerong pumanaw dahil may isa pa pong Japanese ang pumanaw din, kasunod lang ni Kotari. At yan po ay si Hiromasa Urakawa na napalaban din sa card ni Kotari. Iisang boxing event nga din sila. Pumanaw nga po itong si Urakawa matapos makaranas ng injury sa laban kontra sa kapwa Hapon na si Yuji Saito. Technical knockout sa round 8 ang sinapit ni Urakawa. So masaklap po ang nangyari sa Japan, kaya hindi talaga biro ang boxing. Kaya sa pagkatalo ni Jayson Mama, okay lang yan. Ang mahalaga, ligtas siya. Sa ibang banda naman mga tol, Mario Barrios, sinabi kung sino ang malakas sumuntok kina Manny Pacquiao at Gervonta Tank Davis. Parehas nga pong nakalaban ni Mario Barrios si Manny Pacquiao at Tank Davis. Kay Manny Pacquiao, nauwi ang laban nila sa majority draw. Habang kay Tank Davis, technical knockout ang sinapit ni Mario Barrios. Pero kahit na technical knockout ang sinapit ni Mario Barrios dito kay Tank Davis, sinabi niyang mas malakas daw sumuntok ang old man na si Manny Pacquiao. So halata naman mga tol, dahil halos takot bumitaw ng suntok itong si Mario Barrios. Nang maglaban sila ni Manny Pacquiao, Parang takot siyang manakaut sa matandang si Pacquiao. Nakakahiya nga naman kung mananakaut siya ni Manny Pacquiao na may edad ng 46. Yung laban naman niya kay Tank Davis, kaya siya na knockout dahil may rehydration clause ang laban nila. Parang katulad kay Ryan Garcia.